Guys, dito tayo sa mga taniman namin na
Tay masabi ka anong kuti-kutay.
gulay tayo nito mga guys.
Yeah. Oh.
Ito si nanay guys. Namisbis ng mga tanim na
Misbis.
Gulay.
gulay.
Nandilig na namismis.
Init pa.
Mainit kasi guys. Hindi umuulan dito guys. Kaya binisbisan na lang guys. Para hindi maano ma mat, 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 matuyuan.
Hoy. Ano na ang lubi na diha sa sakbok na
Matu, matuyuan, ma ano, mamatay.
Wako.
Hello guys, good morning, good morning.
Yan guys, walang tulog. Walang tulog guys.
Tulog magdamag.
Ay na lang ito, kay mga dyan ako na siya.
Ito guys, yung update sa taniman ng mother namin.
Eh, ipapatkat eh. Ito itong ngayon na po ako sa kare-kare ko.
Happy Mother's Day pala sa mga lahat ng dakilang ina.
Bang Aram ko.
Happy Mother's Day, Mother!
Ayaw na, pangayo.
Ganyan, maglingkod-lingkod tayo niya, mag-isbis. <laughs>
Bitimplahan na niraan.
Ito guys, oh, tingnan mo, may bunga na siya guys.
Naanay kuan, naanay sinanglag na bugas.
Ito naman nila daga sukal.
Ang laki na guys.
Murag wala pa.
At saka ito po ah, guys, oh, bell pepper.
Nasa garapon.
Itong kamote guys, wala pang ano, wala pang laman.
Wala pang laman.